Kung hanap mo ay sarap, sulit at tunay na lutong Pinoy, tara na tikman natin, mga katropa, ang tatlong tapsilugan na patok sa Bambang, Santa Cruz, Manila. So ano pang hinihintay natin, mga katropa? Tara, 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 tara! Simulan natin sa Lola Elis Tapsilugan, kung saan lasang bahay ang bawat subo, malambot ang tapa, panalo ang timpla at siguradong ulam na may lambing ni Lola. Mura na, busog ka pa. Located nga pala sila sa 1708 Bambang Street, Santa Cruz, Manila. At open sila daily from Monday to Sunday at 24 hours a day. Next stop naman natin ang katabi niyang Dona's Tapsilugan, home of the classic Tapsilog, Tosilog at Longsilog. At isama mo na rin ang kanilang masarap na lechong silog na laging mainit at malasa, perfect sa almusal, lunch o kahit sa midnight cravings ni Trupa. At syempre, hindi papahuli ang Chades Tapsilugan sa bawat order, loaded sa sarap at lutong bahay na tiyak na lutong-luto. Katulad ng Chicksilog nila na crispy ang chicken, may garlic rice, perfect na luto ang itlog, check na check. Kaya dito sa Chades, ang tambayan ng mga certified Tapsi lovers. Kaya katropa, subukan na ang tatlong tapsilugan, tatlong klaseng sarap, isang lugar lang sa Bambang, Santa Cruz, Manila. Alin man ang piliin mo, siguradong Tapsi solid dito.